Hinihikayat nga ni Bicol Saro Party-list Representative Terry Ridon ang Independent Commission for Infrastructure na silipin kung gumana o pumalya ang mga flood control projects sa Cebu at sa iba pang mga lugar na dumanas ng malawakang pagbaha dulot ng Bagyong Tino. Ayon kay Ridon, dapat itong imbestigahan ng I C I lalo't nakabase sa Cebu ang Q M Builders na isa sa top fifteen contractors na pinangalanan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ipinunto ni Ridon na kung sangkot sa mga ghost at substandard na projects ang Q M Builders ay hindi malayo na ang sinapit ng Bulacan ay katulad ng nararanasan ngayon sa Cebu. Naniniwala si Ridon na ang template na nabuo ng I C I sa investigasyon sa flood control projects sa Bulacan ay maaaring gamitin sa gagawing pagsisiyasat sa nangyari sa Cebu at iba pang lugar na sinalanta ng bagyo.
Isa sa mga binanggit na top fifteen contractors, yung pong Q M Builders, uh, ay uh, nakabase sa Cebu Province. No? So I think yung pong lahat ng kanyang mga proyekto sa probinsya po ng Cebu ay dapat pong masiyasat ng buo. Uh, sabi ng I C I mismo, yung pong template of kickbacks and corruption ay nabuo na po nila mula dun sa testimonya uh, sa Bulacan. So most certainly dapat ma-apply po nila yung same investigative template dito po sa pagsisiyasat, dito po sa nangyari sa pagbaha sa Cebu at kung gumana o hindi ba gumana yung po mga flood control projects.
Yan po si Representative Terry Ridon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.